First of all, hayaan muna ninyo po ako, mga kalingap, na magmagandang araw sa lahat at sana nasa mabuti kayong kalagayan at pagpalain kayo ni Jesus always, lalo na po yung may masamang intention sa kapwa at nakakagawa ng malaking pagkakamali sa kapwa. Oops, teka muna. Nasa introduction muna tayo. Pero pumapagitna na agad ako sa content ko ngayon. Ay, buhay nga naman. Anyway, ano nga ba ang tatalakayan natin ngayon? Umpisahan natin, mga kalingap, kapanalig. Sino ang nakikilala natin sa video na yan? Ah, ako, Kaprondi, mga tatlong batang ulila sa ina na sinusuportahan ko noon sa pagkaawa ko sa pamamagitan ni Kaprondi dahil buo ang tiwala ko noon. Gaya na sabi ni Ate Malou, buo rin ang tiwala niya, pero balik muna tayo sa nakaraan. Dahil nga po sa buong tiwala ko noon kay Kaprondi. Minsan pa, nagpadala ako ng pera, pambili ng gamot ni lolo o ni tatay at baon sa eskwela ng mga bata para, pero nakarating ba yon? Ah, siguro, yung sa isang sa sponsor nagbigay din ang nakarating, pero yung sa akin, ang tanong, nakarating ba? Hindi lang yun ang nagbigay pa. Nagbigay din ako ng 4,000 ng panggas para lang kaunin ako sa bus station. At dahil sa paroroonan ko, okay lang. That's the way it is, di ba? Hindi aandar ang sasakyan kung walang pagkain. At yun ang gasolina, syempre. Okay lang yun. Everything is going smooth. Friendship at tiwala. Damn, nahuli ang loob. Hindi aandar ang sasakyan kung walang pagkain. At syempre, ayun ay gasolina, syempre. Everything is going smooth. Friendship at tiwala. Tiwala sa kanya. Dahil sa matamis magsalita, madaling makakuha. Makakuha ng magtitiwala sa kanya. Pero, kuidaw, hindi ko alam noong una. Ganun din si Ate Malou, hindi rin niya alam. Nagtiwala siya sa isang manlilinlang.
Everything is going smooth. Friendship and trust, ika nga. Dahil nahuli ang loob ko sa malaking kabaitan ang pinakita sa akin ni Kaprondi. Ay, shout out sa iyo, Kaprondi. Hulog na hulog si Salema sa Fanatic sa malaking patibong. Wow! Sorry po mga kalingap. Ayan, binaba ko na po yung buhok ko kasi para akong burukan kanina eh. Kasi naglinis po kami ng aming ano, sa parking, aming garahe. Nilinis po namin. Inalis po namin yung mga kalat, lahat-lahat. Anyway. Anyway, balik tayo dito kay Kaprondi. Yes, syempre, naniwala ako sa iyo, nagtanong ako kung may mabibilin lupa dyan sa Daet. Sabi mo, meron. Meron 200, yung 200 square meter. O kumagat ako doon, ha? Tapos mamaya-maya, may sinabi ka sa akin na meron pang 850 square meter for 650,000. Kumagat din ako doon. So, okay, sige, mas malaki ang value. Meron tayong yung maghahati tayo. Ayun ang paliwanag mo sa akin na maghahati tayo. Kaya nag-down ako ng 100,000, pero ikaw hindi ka nag-down. Okay? To make it the story short, nagpadala ko ng pera sa'yo na hindi ko alam, ni isang paso, wala pala akong makikita. Hindi ba? Tapos, pinadalhan mo ako ng kontrata, lahat nakapangalan sa iyo. Wala akong pangalan kahit isa. Sabi mo sa akin, kung meron akong spa, ilalagay natin yung spa doon sa kontrata. Nagpadala ako sa iyo ng spa. At iyon ay si Catherine. Pero hindi mo inonor yung spa. Wala rin, baliwala lahat. Kaya binawi ko ngayon si pera ko. Hindi mo ko masisisi. Sorry, Kaprondi. Hindi mo ko masisi kung bawiin ko man yung pera ko.
Sensation.
Hindi ko alam kung saan mo kukunin yung ibabayad mo sa akin pero wala na akong pakialam doon. Basta bayaran mo ako ng buo, okay lang. Pero yung pinambayad mo pala sa akin, yung ginawa mo panlilinlang kay Ate Malou. Nilinglang mo din siya. Nako, ilan pa ba ang lilinlangin mo, Kaprondi? Wala ka na bang kadala-dala? Maawa ka naman. Maawa ka at ikahiya mo naman ang pamilya mo. Mga anak mo. Hindi ka na ba natuto? At least naman. Isip, isip.
Hindi kada minuto gagawa ka ng panlinlang sa kapwa mo. Hindi lang naman yan ang ginawang panlilinlang. Kay Ate Malou, meron pang 100,000. Naku po, lubog na lubog ka na sa kahihiyan, Kapromdi. Ano ba yan? Kailan ka pa magbabago? Yung ginawa mo sa akin, binayaran mo nga ako, pinatawad naman kita. Pero meron pa pala yun, meron pa palang kasunod yun. At meron namang kasunod. Ano pa ba ang kasunod nito? Nakakahiya kay Ate Malou ang ginawa mo. Napakabait na tao yun. Na ginawa ang panlilinlang. Kahit pa sabihin niya sa iyo na pinatatawad ka na at papasko na yun sa iyo, mahiya ka naman. Kahit paano bayaran mo siya. Dahil pera yung pinaghirapan yan. Mahirap kami dito nagtatrabaho sa estate. Trabaho kami dito kalabaw. Talagang kalabaw. Sobra ang trabaho dito. Ni wala nga kami bahay na matitirhan. Nangungupahan kami. Bawat lakad namin, pera, bawat lakad namin, tulo ang pawis na pinagkatatrabahuhan namin. Napakahirap ng buhay dito. Kaya kung ako sa'yo, para bumalik ang tiwala ng mga tao sa'yo, bayaran mo si Ate Malou kahit paunti-unti man lamang. Nakakahiya, nakakahiya talaga. Itinuring na kitang kapatid, pero ewan ko ba, wala yata akong kapatid na ganito.
All kinds of plans, of course. In case the ship's ice
Tsaka iba mong pagkukulang pa, nakakahiya talaga.
Years and up to five.
Ako ang nahihiya para sa iyo. Dahil sa nga itinuring kitang kapatid, pero talagang ayaw ko na yatang maging kapatid ka. Pati ako nahihiya na rin. Ipakita ko lang po itong video clip na nakuha ko po kay Tita Malou. Tungkol din po ito sa akin na ipinapahayag po ni Tita o ni Ate Malou. Sandali po.
Ako na ang ano, pero wala naman, okay lang yun na sinabi ni Kuya dahil alam naman natin na si Kuya ay walang pinipili, wala siyang kinakapya. Parang namamagitan lang po siya dahil wala po talagang alam si Kuya. Di ba narinig mo, narinig nyo naman, kung bibili lang pala kayo ng lupa, sana pinadaan nyo sa akin. Doon ako nahihiya kay Kuya. Kaya ito po ay ayaw ko po talagang madamay si Kuya dito. 'Di ba? Dahil talaga walang alam dito si Kuya. Nagtanong lang naman ako noong kay Ate Edna dahil kaya po ako nagtiwala dahil ang sabi, isa rin si Ate Edna na nagbigay para doon po yon. Dahil yung lupa talaga yun po, itong katotohanan po mga kapatid.
Ang katotohanan po na tungkol dyan sa lupa, iyan ay si Salema Fanatic po dyan ang bumili ng lupa. Kaya po, ang nangyari doon, parang hindi yata nagkasundo yung dalawa dahil nung nagbayad si Salima, nagpadalang 100,000 para dyan sa lupa na yan, ay hindi po pala nakapangalan kay Salima. Nakapangalan daw po kay Kaprunde. Kaya, siyempre, ikaw ang bumili ng lupa na yon, ikaw mismo ang nagbayad ng lupa. Bakit sa iyo mo ipapangalan, hindi doon sa may-ari ng pera? Yun kaya po doon, ang ginawa ni Salima, parang walang problema, kinuha po yung 100,000. Ito po, ganito po yan ang salita. Hindi ko po yan alam. Ikinuwento lang yan sa amin ni Kapundi at ni Salima na nung tungkol na yon na lumabas na nga po yung mga issue-issue na yan. Di ngayon, hindi pa rin po kami dahil kaibigan natin nga si Kaprunde, may nakakakilala kay Kaprunde. Kaya po kami, ako, sa sarili ko na ayaw ko na pong dumamay pa ng ibang tao, ako na po, yung ako. Nagtiwala pa rin dahil ang kwento niya sa akin, Ate Malou, ganito, na namumroblema ako kung saan
Hanggang dyan na lang po ang pahayag po ni Ate Malou. Marami pa po yan. Marami pa po siyang pinaliwanag lahat-lahat kung ano ang pagtitiwala na ibinigay niya ng buo kay Kapromdi. Pero hanggang dito na lang po yon. At maraming salamat po sa panonood po ng video po namin ito, video ko pong ito, at subaybayan po natin lagi po si Salema Fanatic. At i-shout out po natin si Ate Malou.